Ginger, pili ka. Anong gusto mo?
Ito ba, Ginger? Ay, panlalaki yata.
Wow!
Ito.
Wow naman!
Yan.
Ayaw daw niya.
Yeah.
Uy, uy, ganda, bagay.
Wow. Oh, makabayan si Ginger.
O, tapos may shades pa, oh.
Ito? Kulay pink, di ba? Ay, oo nga. Di ba yung nakapatong lang? Hat daw to, Tita Lek. Tita Lek, ito. Tingnan mo.
Wow naman!
Ay, oo nga. Small ba yung ulo mo? Parang ang laki ng ulo mo, girl. <laughs>
Ay, ang cute naman.
Ito naman, may sunflower.
Ito, parang scarf.
Ay, cute!
Ang cute na.
Ay, ito maganda. Pipili nga kita, oh, para pareho.
Ito!
Yan, cute.
Di ba cute to? Small, at least small.
Oo, cute yan.
Ay, cute din to.
Mas maganda yung bright.
Ah, oo, sa ganda nga yun. Pero parang para sa akin. <laughs>
<laughs> Terno kayo ng ano. Ayan na si Shishi siya kasi, ano, Ginger.
Ah, pwede small.
Wow naman.
Pwede na.
Ayan, bagay, Lek.
Oh, bagay. Pwede rin. But, brighter is, oo.
Mas maganda yung isa. Parang matanda yan, Lek.
Oy, Lola Ginger. Eh, matanda na si Ginger eh. Ilan taon na siya, ma? 6. Ito.
Hey, binibilan ka? Ayan, pumipili si Tita Lek ngayon ng scarf para kay Ginger.
Ito parang ano, ethnic. Wow, ethnic.
Yan. Nandito kami sa Phil Dog Scarf.
Ethnic si Ginger, ethnic. Ay, gusto mo to?
Ayan. Hindi, pwedeng ganyan, pang ano, pang formal.
Pang formal. <laughs>
Ito dito, meron silang mga parang Filipiniana. Para sa mga dogs. Ang ganda, oh. Cute. Ayan. Ayan, oh. Ang ganda. Iba-iba eh. May pang large. Ayan, cute. Tapos, meron din silang mga parang mga accessories for dogs.
Hindi, small naman yun eh.
Ah, small ba?
Ito ang pinaka-cute, oh. Mga eyeglasses.
Baka bagay to kay ano?
Ay, may vloggerist pala dito.
Baka bagay to kay Truffle.
Kumakaw pa siya sa...
Kay Truffle saka kay ano, Turnip. Yan. Yan guys, tingnan nyo. Meron pa mga ganito. Tapos pwede kayong pumili dito.
Break na lang. Para ano.
Eh, eto, panto.
Oo.
Yan. Ang pangalan nila ay Phil Dog's Car. Muyu?
Yes.
Kayo po yung may-ari. Ano pong tawag sa mga ganito?
They're mochi buns.
They're mochi buns. Kanina pinahawak ni sir, malambot siya, hindi siya ampaw, hindi siya lumulubog oh. So, na-curious kami, gusto namin itry. Isa po nito. Tapos yung sugar-free po. Opo. Saka, Fairy Wand.
Very custard filling, and then there's toppings like fresh fruits, like fresh strawberry, fresh mango, green grape, musca.
Ano po yung laman? Ah, may...
And then this one is cookies and creams or Oreo.
Kayo po yung gumagawa.
We make it ourselves locally, but the brand itself, the concept, and then the recipe all came from Singapore.
Singapore, from Muyu, Singapore. This one is also 150.
Yes, 150, yes.
Ito yung may fruits.
Yes, 150 for two pieces. So there's custard filling, and then for this one has fresh strawberry and fresh mango.
Oh, yeah. At saka isa nito, yung may fresh mango.
Sige po. Sige.
Kakaiba siya eh.
390.
390 lang. For three pieces, yes.
319. Yan. So, this one is 319
Hi, go mochi buns!
Nine.
90 only.
309.
For, kumuha ko nito, tag-isa nito, ito, saka, and this one.
Lemon, chia, and then one of this.
Ang maganda dito kasi, meron siyang fruits and custard na sa loob, no?
Yeah. It's perfect for gift din, actually.
Actually, ang ganda nga niya.
Especially for maybe if you like to take a photo, yung mga Instagram yan, Instagram photo. Yeah.
Oh, Instagrammable siya.
Yes, yeah.
And, ano,
So very appetizing din actually.
para siyang, ano eh, yung mga nakikita mo sa cafe, eh, diba?
Yeah, Instagrammable, yes. Strawberry, ma'am.
Ayan.
So it's appetizing actually.
Yan, may bumibili pang iba.
Yeah, especially for kids, diba? They're attracted to, especially the new generation.
Sabi ni sir, sila daw yung gumagawa mismo nito.
Yeah, we make it. Yeah, we make it. But it's a franchise from Singapore.
Pero, franchise from Singapore.
Cake.
Ayan.
Tapos ano pa po yung iba? Itong brownies nyo, ganun din yung style.
It's basically just a chocolate chip brownie. So
Chocolate chip brownies.
to cater also yung mga kids eh, especially like below 13 kids, yeah, they like sweet stuff.
Oh. Mm-mm. This one is
This one is custard and then Oreo.
Oreo.
Mm.
Ah,
But you can, yeah, would you like to have one?
yeah.
Sige, have one.
Yeah.
And Muyo SG. Or actually, if you get our box, meron siya dito rin. Pero it's the same thing eh, Muyo PH.
Oo.
Yeah, Muyo PH. Yeah.
Yeah. Very nice. And very friendly si sir.
Thank you, ma'am. Thank you.
<laughs> Very friendly si sir. He gave me discount ng 40 pesos.
Discount. And then a beautiful package.
<laughs> Yes.
<laughs> Beautiful package.
<laughs> Thank you.
Thank you, thank you. In case you want to give someone in the future, you can message us in our social media, Facebook, Instagram, Muyo PH.
Yeah. Ba't hindi kayo mag-partner sa mga coffee shop, sir?
Right now, pwede rin naman if, actually, if someone is interested, they can message us.
Oo.
I can give them a wholesaler price or distributor price.
Oo. Oo nga. Ayun. Narinig niyo yun, guys. Yung sa mga followers ko, kung interested daw kayo, pwede daw si sir.
Or you can franchise naman for 150 lang.
Yun.
I price it a very low price lang.
Ah. May franchise din.
Kaya at least it's fast for people to invest na fast yung ROI nila.
Oo, tama. Oo, kasi mababa lang, ano.
Kasi the sooner you get your ROI, the happier you are, di ba?
Yes, oo.
Eh, yun. The longer you will stay with the brand as well.
Oo. Ito po yung number nila if you're interested.
So it's, you can message Viber, Viber personal number.
Oo. Ang maganda dito kasi, ano, papatok to dun sa mga bata. Kasi tingnan nyo, ang ganda na itsura, oh. Tapos, if you're kagaya ko na medyo may edad na, <laughs> eto, meron silang walang sugar.
Or mga sugar-free option din.
Ayan, oh.
Sabi, hi sir, mochi ba?
Ayan. Tapos, tingnan nyo yung itsura, oh. Pwede talaga pang gift, mga ka-day off. Ang ganda, oh.
What we like sa Muyo kasi, hindi lang isang category hanap mo.
Mm.
Normally, iba kunyari teenagers lang nakafocus or adult lang.
Oo. Oo, tama.
So, meron siya one of every category. So, kids, teenager, young adults, adults, even seniors, or even diabetic pwede rin.
Oo. Tama, tama. Oh, yun, diabetic. Kasi ito, I'm thinking of ano, yung friend ko, si Mr. Dakoy Koy. <laughs> I'll gift one.
So, yan. So, sakto siya.
Pwede po yun na isang box, pare-pareho ng laman.
Pwede. Kunyari po, apat na ganito. Pwede naman.
Ah, talaga.
Pwede naman. You can choose your own ano naman, combination.
Ah, thank you, sir. Thank you.
Thank you, thank you.
Ginger, patingin nga ng damit mo, na scarf mo. Ginger! Wow, naka-scarf na siya.
Ang ganda.
Ang ganda. Hindi na lang diaper. Gulat ako kay Tito Sandy. <laughs> Parang totoong nakatayo siya, di ba? Oh, standee lang pala. Yeah.
Late, late lunch plus merienda muna kami dito sa ano to? Max's <laughs> Fried Chicken. Tingnan niyo yung dog namin, si Ginger. Ang bait, oh. Ayan, oh. Kahit nagugutom na siya, hindi siya nanggugulo. Hindi rin siya tatahol. Ganyan lang siya. Behave yan si Ginger, eh.
Ginger.
Wow, ganda. Naka-scarf. Ang ganda.
Ganda niyan. Nakatayo pa ang buhok.
Hulaan nyo kung ilang taon na yung dog namin. Place your comment below. Meron kayong price. Ito. Isang ganito. Order ng mama ko, lumpiang sariwa, lumpiang ubod, yun ang favorite niya dito sa Max's. But syempre kami, ito, kami ng kapatid ko, Dilek. Chicken burger without cheese. Wala raw silang stock ng cheese. So, yun, basic meal. And then, regular pancit canton. This one, tofu, sizzling tofu, and sisig. Rice. Kaya lang, nandun pa sila sa kabilang side eh. Yan o, sa Nanyang. Sa Nanyang sila, bumibili ng tea. Bumibili ng drinks nila. This is our burger with the banana ketchup. Walking dito sa labas ng...
Umulan.
Nasaan ba tayo? Lumabas kami ng Landmark.
Stop pa.
Nakastop pa. Sisi, nakastop pa. Pwede daw. Dahan-dahan mo. We're walking.
Dapat dinala mo yung ano ni...
Yan. There's my mother. Nahanap namin yung...
Ako muna. Ako na lang. Ay, sa padaan. Ito.
Unahan.
Oh, ngayon, nakita niyo kung paano yung mga kapatid ko. Ganyan sila. <laughs> Pupunta kasi kami doon sa salon kung saan magpapagupit ang ating Tita Lek. Kasi idodonate niya ang kanyang buhok. Yan. Idodonate niya ang kanyang buhok para sa mga cancer patients na nangangailangan ng buhok. Ikaw, Maxine. Ha?
Sayang. Talikod ka, pati na hair mo. Ayun, umikli na yung buhok niya. Ginger? Ganda ng scarf. Ganda ng scarf, oh. Saan na mama mo? Nanlimas na ng mercury? Bumili ng gamot para sa migraine ni Maxine.
Gusto mo tumambay sa ano, sa food court sa Landmark? Food court. Eto, dito.
Dito na lang daw siya sa Tim Hortons.
Kasama ko, ako lang.
Punta kami ngayon dito sa Makati Shangri-La. Yan. Kasi hahanapin na namin yung salon kung saan magpapagupit yung kapatid ko ng buhok. Papagupit siya ng buhok yun nga kasi i-donate para sa mga cancer patients. Yan, Makati Shangri-La. Actually, nandito na kami sa may Ayala Avenue. Nandito na kami sa Head Salon. Waiting.
Ma'am, yung coffee niyo po yan?
Ah,
Baka malagyan ng hair doon na lang sa kwarto.
Ah, pwede.
Okay lang po. Tsaka yung bag po.
Pero tama ba ito?
Oo, ma'am.
Enough.
Medyo short lang tayo ng konti, ma'am, ha?
Hindi, oo. I-test kong sagad.
Ah, i-ano ko mamaya, ma'am. I-ano ko siya. Okay lang.
Ilang years mo yan pinano? Haba.
Mabagal na yung paghaba ng hair ko.
First time niyo po mag-donate, ma'am?
Ay, hindi.
Ah,
Na, nung nag-donation drive kayo sa Makati Med.
Makati Med. Opo, ma'am.
Tapos nung previous to that, Locks of Love. Tumatanggap ba kayo ng nagupit na? Ah, pwede dalhin dito. Ah,
Drop off. Pwede, ma'am.
Gugupitan ko si Baby Dinosaur habang natutulog.
Ayun, ma'am. Mga dito. May short talaga siya.
Okay.
Ilan po yun, ma'am, dapat?
40.
14 inches.
Ayan po.
Ayun. Hanggang dun.
Dito po. <laughs> Short.
Oh.
Okay lang yung short.
Sayang, Maxine, yung sa'yo.
Gaganon.
Oh.
Ayaw naman niya na maikli.
Ma'am, yung ano, halimbawa, yung ibang parts parang pinagtubuan nung na reband, pwede yun.
Alin mo nga, sorry.
Parang yung ilang parts niya pinagtubuan ng reband, pwede.
Oh, kahit color naman, ma'am, nag-accept na.
Ah, ina-accept. Pahaba ko na kaya ito. Pwede daw kahit color. Tsaka yung color, tsaka yung treated. Akala ko kasi yung virgin hair.
Kung dun sa Laksa Club, hindi daw.
Ayan na. Tada! Ang haba, oh.
Hindi naman treated yung hair nila.
Hindi. Chanchay, ikaw yan, Chanchay. <laughs>
Napaghahalata yung edad mo. Yung cultural reference mo, ano yan.
Oh.
There it is. Ta-da!
Wow!
Oh, you look younger.
<laughs> Ah, i-combine din. Tapos isusupot yan, ma'am, o liliguan muna?
Sa plastic ko siya, ma'am, safe lang po.
Nag-shampoo naman ako kanina. <laughs> At hindi ako naglagay ng hair product.
May white hair.
Nipis na dati ang kapal nung na-i-donate ko.
Ma'am, mag-wash tayo. Light lang.
May white hair pa. <laughs> Gumaan ba yung pakiramdam mo? Naputol yung napakahaba mong buhok.
Hindi, manipis lang kasi siya eh, kaya hindi masyado ano.
Yung nagko-color na siya, ma'am.
Oo, wala na. Pag medyo maiksi, no? Magkakabol.
Ma'am, kahit lalaki, tumatanggap kayo? Ah.
Sabihin mo kay ano, pahabain niya yun.
Tapos donate.
Ayaw nga magpagupit eh.
Ayun lang.
Pero ganun din po, 14 inches. Bagay ba? Bagay.
Saan ba?
Wow naman.
Parang pinatong.
High school lang. Galing.
August 24. Okay. Sige. Sige po. Picturean ko lang po. Okay. Paano ko lang?
Thank you po.
Okay. Gusto mo ay paglaro.
Opo. 6 months pa lang po.
Ay, baby pa.
Yeah.
Kaya maharot.
Kaya siya maharot, baby pa.
Ay, Ginger.
Ginger, no. Gusto lang niya laro, Ginger.
Oops.
Ay, ay, ay.